Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagbahagi ng makahulugang post ang kapatid ni Niño Muhlach na si Angela Muhlach sa pamamagitan ng isang Instagram story nitong Miyerkules ika-31 ng Hulyo. Sa nasabing IG story, mababasa roon na wawakasan umano ng kanilang pamilya ang inhustisyang kinakaharap ng mga artista sa kasalukuyan. Ayon sa kanya, "Our family will be the one to break the injustices all the other artists are facing. This has to stop. We will fight for injustice." Ito ay matapos ding magbahagi ng isang cryptic post si Niño Muhlach sa kanyang Facebook account sa pareho ring petsang nabanggit. "Inumpisahan nyo, tatapusin ko," sabi ni Niño. Nanggagalaiti din sa galit ang stepmom ni Sandro na si Diane Tupaz. Sinabi nito sa isang Facebook post na, "Pinalaki at iningatan naming mabuti ang aming mga anak na puno ng pagmamahal at pag-aaruga. Tapos wawalang hiyain lang ng mga kung sinong tao na nilamon ng kademonyohan sa katawan para magawa yung ganong klaseng kababuyan. Hindi kami makakapayag na hindi namin makakamit ang hustisya. Habang buhay na dadalhin ng anak namin yung kababuyan na ginawa niyo sa kanya. Wala kaming pakialam kung sino kayo o kung sino ang poprotekta sa inyo. Sisiguraduhin namin na pagbabayaran niyo yung ginawa niyo. Hindi namin hahayaan na may mabiktima pa kayo na iba. Itutuloy namin ang laban. Managot ang dapat managot. Nakakanginig kayo ng laman." Ayon kay Diane. Maging si Ogie Diaz ay nagkomento rin sa isyo.
Dapat kasuhan at magkaroon ng hustisya, makulong sila at magbayad sila ng danyos. At dapat, mapaskil ang mukha nila. Kung ako yung magulang, ha? Ang binigay daw na rason na nakarating lang naman to sa atin. Pwede naman nila tayo i-correct. Na ang binigay na rason nung mga bading daw, akala nila pabuking daw yung guy. Oo, parang napagkamalang pabuking yung bata na hindi naman. Yung bata ay kilala naman ng dalawang executive, kaya bakit yun ang irarason nila during the meeting with the dad and the upper management? At kahit pa sabihin kunwari na pabuking yung bata, dapat bang patikimin ng illegal substance? Hindi pa ba sapat ang wine-wine lang as per my source?
Matatandaang isang blind item ang lumabas sa ulat ng Philippine Entertainment Portal o PEP noong Martes 3 ng Hulyo, tungkol sa baguhang aktor na pinagtangkaan umanong halayin. Maraming netizens ang nagsuspetsa na ang tinutukoy sa nasabing ulat ay ang anak ni Niño na si Sandro Muhlach. Samantala, naglabas naman ng pahayag ang GMA Network kaugnay sa kumakalat na artikulo kung saan tampok ang tungkol sa baguhang aktor na ginawang midnight snack ng dalawang TV executives. Sa kabilang banda, nagkomento rin ang direktor na si DARRYL Yap tungkol sa isyu. "Grabe yung balitang may non-grip na GMA executive sa artista mismo nila. Dito ako bilib sa ABS-CBN, sa kanila, walang nagrereklamo."
Maging si Arnold Clavio ay naglabas din ng pahayag tungkol sa naging biktima ng sexual harassment. Ayon kay Igan, sa mga naging biktima ng sexual harassment, hindi ka nag-iisa at hindi ka dapat mahiya.